Hello, what's up mga lods? At ako'y nandito na naman. So ito, minalas ako ngayon. Uh, nagpaligo ko ng motor kahapon. Ito si Blitz, pinaligo ko kahapon. Nakita ko, wala na pala yung screw niya rito, dito sa may oil filter cap. Putik na yan. Kaya ito, nagkabit muna ako ng, buti nakahanap ako ng medyo sakto sa kanya, no? Kaso medyo mahaba. Kaya nilagyan ko na lang ng nut. <laughs> Ah, wait, di ko alam kung nabawasan ba yung langis ko. Pero pagtingin ko naman dito, medyo, ayun nga, malangis ng konti. So, mukhang mapapaaga yung change oil ko. <laughs> Or baka dagdag na lang ng langis. Pero nasa eight hundred naman na yung tinakbo. So pwede na rin naman na i-change oil. So lesson learned, uh, kailangan mag-check kayo lagi ng mga bolts nyo. Nakita akong dahilan kung bakit na uh, nalaglag yon. Siguro baka loose thread na talaga siya. Um, nung nagpalit kasi ako nung ano ko dati, ng oil filter, nung binalik ko yung cap ko mga idol, um, ano na eh, alam mo yung parang hindi na siya mahi, ano, may, maihigpit ng todo. Pero naihigpitan siya, pero hindi talaga yung totally nahigpit na tinatawag. <laughs> Ay, bad trip. Buti nakita ako, buti naghugas ako ng motor, no. Ang tagal ko kasi hindi naghugas ng motor, ang tagal ko rin hindi nakapag-maintenance kasi um, panay ulan eh. <laughs> Oo nga pala mga lods, pasensya natin, hindi tayo masyado nakakapag-upload ng mga bagong videos. Kasi super busy talaga mga lodi. Pati nga dito sa pag-maintain kay Blitz eh, hindi na ako nakapag-maintenance. Ano lang, ligo-ligo lang ng motor. <laughs> Kumbaga sinusunod ko na lang yung monthly na schedule ko. Grabe, sobrang busy kasi sa work. Napakahirap ipagsabay pala talaga yung pagbablog tas uh, nagwo-work ka, no. Grabe rin kasi yung schedule ko mga lodi eh. Biruin mo, papasok ako ng maaga, uwi rin ako nung ano na, gabi na, no. So alam ko nararanasan nyo rin to. So sana baguhin din yung working hours ng ano, isang empleyado, no. Sana gawing six hours na lang. <laughs> Grabe, nagulat talaga ako dun sa ano. Wala na pala yung bolts ko. Yung isa kong bolt, no. Pero chinek ko naman yung langis niya mga lods. Uh, nasa level naman. So siguro wala naman masyadong natapon.
All goods pa rin naman. Tsaka yung takbo niya, walang problema. So, tsaka yung ingay ng makina, so feeling ko wala nang problema. Pero syempre, ah, magpapalit na ako ng langis para sigurado. Buti na talaga meron ako mga extra na, ano, na tornilyo, ah, mga bolt and nut, yan. Maganda, maganda nagtatabi rin kayo ng mga ganyan eh. Lalo yung mga washer, dapat na meron kayong mga tinatabing mga ganyan. So kayo guys, ugaliin nyo rin na mag-check kayo ng mga bolts nyo, no? Kasi mamaya meron na palang tanggal dyan. Grabe yung daanan dito. Hanggang ngayon, di pa rin ba nagagawa to? Ilang gabi na ang dumaan. Sabagay, maulan din kasi. Yun din kasi hirap dito sa Pilipinas eh. Kung kailan palapit na yung tag-ulan, dun sila magbabakbak, di ba? Ang dahilan nila, sobrang init nga naman daw nung ano. <laughs> Pero yun nga maganda, di ba? Para tuyo ka agad. Eh, hihintayin nila yung tag-ulan. Sila naman ngayon yung ano, di ba? Sobrang gaan ni Blitz ngayon ah. Wala na kasing gasolina eh. <laughs> Mahirap dito sa manual pag nabitin kayo, no? Kaya may bigla sumingit sa'yo. Pero pag nakabuelo na yung manual talaga ng ano, ng talaga nakabuelo tapos nakapasok ka agad ng third gear, iiwanan ka na ito. <laughs> Ah, maambon na. Actually, mamaya pa sana yung duty ko, mga alas otso. Pero narinig kong kumukulog-kulog. Eh, bumangon na ako kaagad at naligo. Ako'y nagmamadaling umalis na kaagad ng bahay kasi kapag yan bumuhos guys, hassle talaga. Pag ikay nabasa na o basa na yung kalsada, napaka-hassle guys. Tapos bigla na lang magkakaroon ng traffic. Alright mga lods, so yun lang yung balita ko sa inyo ngayon. Uh, tatapusin na natin tong video na to. Uh, yun nga, medyo minalas ako at nalaglagan ako ng isang bolt. Doon pa talaga sa may oil filter, napakamalas talaga. Buti na lang nakita ko kaagad, no. So sana, nung nakita ko yun, so nung pauwi ako, sana doon lang nalaglag, no. So pili ko doon lang naman nalaglag yun kasi yung langis ko ganun pa rin naman eh. Kasi kung matagal na nalaglag yun, eh yung langis ko, eh wala na, di ba? Ubos na. So yun. Ah, uh, Lesson learned. So kayo rin guys, dapat nagche-check kayo ng mga bolts nyo, no? Uh, lalo yung oil filter kasi kada palit natin dyan, uh, katagalan nalulose thread din yan. Uh, magkano rin ang retread niyan guys? I think three hundred or gamit na lang kayo ng medyo malaki-laki na size, no? Pero hindi kasi advisable yung malaking size eh. Uh, okay, retread talaga maganda. Okay guys, maraming maraming salamat sa panonood. Bye bye and peace out.